Isaiah chapter sixty-six verse one. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang langit ay aking luklukan at ang lupa ay aking tungtungan. Anong anyong bahay ang inyong itatayo sa akin? At anong dako ang magiging aking kapahingahan? Yan. Ito po yung salita ng ating Diyos na nireveal po niya sa akin kanina habang ako po ay nagbubulay ng kanyang salita. At dito sa verse na to, dito niya ako pinaluha at napaluha po ako, napaiyak po ako sa sinabi ng Panginoon. Na sinasabi niya rito ano sa Isaiah sixty-six verse one, sabi ng Panginoon, sabi niya ito, ang langit ay aking lukluk, luklukan. Ibig sabihin ng Diyos na yung langit, ito yung luklukan niya. At ang lupa naman ay kanyang tungtungan. Yung ibig sabihin, yung langit, ito yung langit na kanyang uh, luklukan. At yung lupa, ito naman yung kanyang tinutungtungan. Anong anyong bahay ang inyong itatayo sa akin? Mapapansin natin dito, anyong bahay. Amen? May tanong ang Diyos dito, anong anyong bahay ang itatayo ninyo sa akin? At anong dako ang magiging aking pahingahan? Ibig sabihin po ng anyong bahay, ibig sabihin po ng Diyos dito sa atin, amen, yung anyong bahay na sinasabi ng Panginoon na itatayo para sa Kanya, magiging kapahingahan niya, yun ay walang iba kundi tayo. Tayo po, ikaw nanonood ng live ngayon, ako, tayong lahat. Gagawin ng Diyos na tahanan niya. Titira siya sa atin. Gusto niyang tumira sa'yo. Gusto niyang uh, manahan sa'yo. Gusto niyang mag-stay sa'yo. Akala lang natin, akala natin tayo lang ang gustong mag-stay kay Jesus. Akala natin, gusto natin na pumasok sa buhay ni Jesus, sa puso ni Jesus. Even ang Diyos din po, si Jesus, di ba? Gusto ng Diyos na tumira siya sa atin. Amen? Then ano pa, tayo po yung magiging kapahingahan niya. Parang sa to, tayo din bilang tao, si God yung kapahingahan natin. Di ba po? Siya yung, uh, siya yung nagbibigay sa atin ng rest, ng pahinga. Sa tuwing tayo po ay nalulungkot, nasasaktan, may mga pagsubok sa buhay, problema, si Lord yung makakapitan natin, si Lord yung maaasahan natin, si Lord yung kapahingahan natin sa oras ng tayo po ay may mga pinagdadaanan. Pero, 'di ba, si God din po pala, gusto niya nang mag, gusto niyang magpahinga din. Gusto niyang uh, makapagpahinga. At yung pahinga na gusto niya is yung makapasok siya doon sa kapahingahan na gusto niya is tayong mga tao.
Tayong mga tao na gusto niyang tumira siya sa atin, gusto niya na tayong gamitin niya yung buhay natin bilang kanyang kapahingahan. Na si, si Jesus, ang Diyos, ay, ay sa sa atin, mananahan siya sa atin, ang Diyos at si Jesus. At gusto niya na uh, maging kapahingahan tayo. Akala natin tayo lang yung gustong magpahinga sa presensya ng Diyos. Gusto din ng Lord, even si God, si Jesus, gusto rin po niya. Amen po, na manahan sa'yo, tumira sa'yo, sa atin, di ba? Tumira sa atin at ano po, gagawin niya tayong kapahingahan. Kaya sabi ng Panginoon dito, anong anyo, anong anyong bahay ang inyong itatayo sa akin? Ibig sabihin, tayo po yung bahay ni Kristo. Tayo po yung bahay ng Diyos. Kaya panatilihin natin mga kaibigan, mga kapatid, na magpasakop sa Panginoon, sumunod sa kanyang mga salita, magmahal sa Kanya, amen? Maging tapat sa Kanya, dahil ang Diyos at si Jesus, kasama ang Banal Espiritu Santo, amen po, ay maninirahan sa'yo. Diba? Titira ang Panginoon sa'yo. At kapag nandyan si Jesus sa'yo, kasama mo siya sa buhay mo, amen po, hinding hindi ka pababayaan ng Panginoon. Hinding hindi ka niya hahayaan na maagaw sa mga kamay niya na ng mga pagsubok, ng mga bagyo ng buhay, or even yung mga temptation, yung mga gawa ng kaaway. Amen? Hinding hindi ka magagalaw ng kaaway, which is si Satan. Kasi ang kaaway natin si, si Satanas. Hindi ang kaaway natin, hindi ang taong kaaway natin, hindi ang pamilya o kapitbahay ang kaaway natin, hindi. Hindi ang mga kamag-anak ang kaaway natin, kundi ang totoo nating kaaway ay si Satanas. Kaya kapag na kay Jesus ka at si Jesus ay nasa sayo, ligtas ka. Iingatan ka niya sa lahat ng masama dahil nakatira si Jesus sa'yo. Amen? At ang Diyos Ama. Once again, God bless you. To God be all the glory. Jesus loves you and I love you all. Bye!